Real talk, ang pag-aaway, hindi ginawa yan para kayo'y maghiwalay. Sinadya yan ng tadhana para malaman kung gaano kayo katibay.
Alam mo yung masakit? Yung tawa ka ng tawa kahit di ka naman talaga masaya. Yung pinipili mong manahimik pero sobrang bigat na sa dibdib. Yung hindi ka nagsasalita pero ang dami mong gustong sabihin. Yung sinasabi mong kaya mo pa, pero pagod ka na talaga.
Sabi nila, ang tao daw, hinulma sa putik. Eh naubusan ng putik. Kaya yung iba, gawa sa plastic.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.